Ihampas mo lang ang asukal sa uling at hindi ka na magkakaroon ng problema sa usok sa iyong barbecue. At para sa simpleng tip na ito, kakailanganin natin ng lata ng aluminum. Ang gagawin natin ay sukatin ang mga tatlong daliri, markahan ito, at pagkatapos ay putulin ang lata. Gagawin natin ito dahil ang gagamitin lang natin ay ang ibabang bahagi. Susunod, magdadagdag tayo ng kaunting alcohol. Punuin natin ito hanggang kalahati sa lata. Ay mga kaibigan, na pagkatapos kong matutunan ang trick na ito, hindi na ako gumawa ng barbecue sa ibang paraan. Talagang kamangha-mangha ang resulta at tiyak na pasasalamatan mo ako sa dulo ng video na ito. Susunod, kailanganin natin ng asukal. Isang kutsara ng asukal lang ang kailangan. Bilang karagdagan sa pag-iwas sa anumang pagkakataon ng usok, automatiko at walang hirap na pinapagana nito ang iyong grill. Matapos ang maayos na paghahalo, ilagay ang ilang piraso ng uling sa paligid ng lata. Iposisyon sa paraan na ito, makikita ang mahika na mangyayari sa loob ng ilang minuto. Bago ko malaman ang tip na ito, nahirapan ako ng husto sa pag-apoy ng grill. Dati, humahangin ako gamit ang isang bagay hanggang sa magliyab ang uling at tumagal iyon ng matagal, mga 30 minuto para masindihan ang lahat. Hindi ko na isasama ang lahat ng usok na pumuno sa aking bahay at pati na rin sa mga kapitbahay ko. Sa totoo lang, sobrang gulo nito. Palagi kong iniisip na ang pag-apoy ng grill nang hindi nagkakalat sa bahay ay halos imposibleng gawin. Hanggang sa isang salo-salo ng kaibigan, may propesyonal na nag-grill na nakita akong sinusubukang sindihan sa maling paraan. Pagkatapos ay itinuro niya sa akin ang kamangha-manghang teknik na ito. Sabi niya na ang asukal ay naglalaman ng isang substansya na talagang pumipigil sa usok na umakyat. Sa ibang salita, ang asukal ay sumisipsip at nagsasala ng usok, kaya sa halip na umakyat, umiikot lang ito doon. Pero ang pinaka-interesante at kapaki-pakinabang na nahanap ko ay ang praktikal na paraan para sindihan ang grill sa napakaikling panahon. Kung akala mo na ang alcohol ay mabilis na mag-e-evaporate, nagkakamali ka. Karaniwan ganyan ang nangyayari pero pinipigilan ng asukal na mangyari ito at saka pinapanatili nitong mabagal ang pagsunog ng ating panggatong na ginagawang mas madali ang buong proseso. Pagkatapos sundin ang mga hakbang, umupo ka at maghintay. Sa pinakamarami, baka kailangan mong magdagdag ng kaunting uling pa dahil mabilis itong magsindi. Maghintay ka lang ng ilang minuto at tapos na. Mabilis mong masisindihan ang iyong grill, handa nang gamitin, at, ang pinakamaganda sa lahat, nang walang abala ng usok. Kaya naman talagang sulit na gawin ito sa bahay. Ngayon, sabihin mo